Hello guys, for today, magluluto tayo ng alimasag, guys. Ayan, fresh na fresh yung ating alimasag, guys. O, diba? Tingnan nyo, guys. Remember guys, pag yung mga high blood, bawal mag araw-araw kumain ng alimasag, guys. Yung pagkain nyo, maintain lang guys ha. Like for example, in just one week, pwede kang kumain ng isang beses lang guys. Hindi ka pwedeng mag-araw-araw dahil mataas ang cholesterol niya ha. Bawal ang mga high blood. Ito guys, yung favorite kong alimasag guys. O, tingnan nyo, may mga tali pa siya guys. Kasi baka siya makawala, ganun, ganun guys. Pag mga presko pa yung mga alimasag, meron siyang tali. Ayan, syempre, niluto muna natin siya bago natin siya igisa. Bali, hindi siya masyadong lutong-luto guys. Yung papakuluan lang natin. Pagkatapos kumulo ay syempre igigisa na natin sa ano guys, sa ating bawang at saka sibuyas. Depende yan guys kung anong gusto nyong luto, kung gataan nyo or nilaga lang or diretsuhin nyo na yung paggisa guys. Pero sa akin, niluluto ko muna siya guys bago siya igisa dahil para hindi siya ano guys, matagal anuhin guys. O, diba taray? O, ginisa ko na siya sa bawang. Pagkatapos niyan, gisahin na natin, hindi na natin papatagalin kasi maglulutong-luto na siya guys. Hindi na siya masarap pag ano na siya, lutong-luto. Lalagyan na natin ng gata. Ito yung pinaka the best luto guys pag may gata. Yung gatang-gata guys, ayan, yan ang gusto ko. Bali yung gata natin guys, yung unang gata lang, hindi na ako nagpapangalawa kasi maaano natin guys, hindi na masarap yung pangalawa ha, katulad niya, hindi na masarap pag pangalawa. Sa una lang masarap. Syempre, yung gustong-gusto ko yung nagmamantika guys. 'Di ba yung kunti na lang yung kanyang sabaw guys, kasi talagang manunuot yung kanyang sarap guys. Pati yung kamay nyo, didilaan nyo ha, didilaan. Ayan, hindi na natin papatagalin. Kunting kembot na lang, tatanggalin na natin siya guys, kasi hindi na siya masarap pag yung ano na guys, yung kanyang laman ay lumiliit na ha, lumiliit na. Yung umano siya guys, pag overcook, ganun. Ayan, kunting kembot na lang. Tatanggalin na natin yung ating alimasag guys. Ayan, favorite nyo ba yan guys, yung alimasag?